You know. <laughs> Liit naman ang camera mo, magkakasya ba lahat yan dyan? <laughs> Kasya lahat yan. Oh. Gagalit. Ay. <laughs> Good morning, good morning.
Ito na yan.
Thank you.
Basa-basa habang nagkakape.
Opo.
Salamat po, salamat.
Invitation, invitation. Thank you po. Ayun. Morning po. Thank you.
Magandang umaga po sa inyo.
Morning.
Kape po tayo.
<laughs>
Kain po kami.
Sabay po. <laughs>
Pwede ho yan.
Thank you, thank you po. Invitation. Thank you po, thank you. Yun. May pulyeto pa.
Ay, sa iglesia po, pwede po kami mag-iwan.
Hi, good morning. Morning po. Ayan.
Iwan lang po kami.
Opo. Oy, thank you. Invitation po.
Kung may time po kami.
Maraming salamat. Thank you po. Thank you, thank you. Explore dito. Palagay ko nag-deliver ka tubig dito dati.
Ay, good morning po. Pwede po namin kayo sa iglesia po.
Magandang umaga po. Ayos, thank you po. Maraming salamat.
Salamat po. Oo.
Ah.
Salamat po ah.
Thank you po. Thank you.
Oo, basta-basahin natin yung babagutin nyo ba?
Para madagdagan yung
<laughs> Kaalaman, tama po. <laughs>
kasi pag hindi mo dagdagan ng kaalaman, lulukuhin lang tayo ng kapwa natin.
Tama po yun.
Nakawin lang yung pondo natin.
<laughs>
Kuya, kung makakadalo kayo rito, mas madadagdagan kaalaman niyo pa.
Oh,
Sa February 11 po yan.
Oo. Thank you po mga kuyang. Thank you po.
Isang ano na lang yan.
<laughs> Ayun na, ayun na. Si Kariki pa. Matik yan. Good morning po.
Babasahin lang po. Pasugo pa sa iglesia po. Pagka wala po kayong ginagawa, pwede niyo pong Opo.
Basahin.
Yan po yung pamamahayag po namin pag gusto niyo pumunta. Diyan po sa yung malaking kapilya dyan sa Langhaya po.
Langhaya po. Opo.
Salamat po.
Thank you po. Thank you. Next. Da, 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 da.
Morning po.
Morning po. Morning.
Morning.
Punta daw dito.
10. Ah.
Yung inadobo na shredded chicken.
Okay ah.
Shredded chicken na inadobo, tapos nilagay sa kanin, tapos binalot sa dahon ng saging.
Ayos yun ah. Thank you po, Kuyang. Thank you po.
Salamat po.
Thank you po. Ayan salita nung...
Good morning!
Pwede po namin kayo bigyan ng babasahin.
Nag-iwan lang kami.
Mag-iwan lang.
Iwan lang po. Basahin niyo lang po pag may time po kayo.
Habang... Oo.
Pagka wala pong bumibili. At saka mayroon po kami ano, pag gusto niyo dumalo sa pamamahayag. Sa iglesia po yan. Salamat po.
Maraming salamat!
Sabi ni Gadget. Ito nga po.
Si James. James! Ano pangalan?
Hindi, totoo yan.
Taga dito lang kaya? Antipolo. Yung ano, meron kasi yung pamamahayag sa February 11 dyan sa may kapilya ng iglesia sa may malapit sa Kailangan.
Langhaya.
Langhaya po.
Alas 7 po ng gabi. February 11. Imbitahan sana namin ito. Pwede po malaman
Kinakabahan niya ako. Sila dito kinakabahan.
Alam mo yung pinaplano ko doon sa bahay namin. Nagagalit si Cadillac.
Grabe na yung panlalait nila sa akin yan.
Yun yung kapitbahay ko, naglagay ng pinigtikitin mo ito, sinimento.
Yung oras ko, sir, eh.